Ang nakaraan. Isang matinding misyon ang matagumpay na naisakatuparan nila Islaw at Potpot na ang dating mahiwaga binabalot ng karimlan at kilabot mula sa itim na kapangyarihan ng demonyong si Baal Berit. Winakasan ito ng kanilang buong tapang na pakikipaglaban upang maipagtanggol ang nabulagang bayan. Nasa huli ay nagapi ang mapagsamantalang dyablo. Naikulong ito sa makapangyarihan at sagradong salamin mula sa pag-agapay ng matapang na babae ang nag-iisang anak ni Don Facundo na siyang binhi ng sinaunang nilalang. Uy! Ano ba naman yan? Ang haba ng flashback naman ito ni narrator, oh. Banggitin mo naman yung kabayanihan ko. Obo, hindi niyo na itatanong. Nilabanan ko yung mga halimaw dun, oh. Sa may mataas na bundok, dun sa loob mismo ng masukal na gubat. Mag-isa lang. Oo. Tapos ginanon ko. Mm, yung, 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 yung. Yeah. Mm. Tapos sinabi ko pa nga, oh. Yeah! Katapusan mo na! Tapos, tapos. Pakaganon, oh. Pakaganon. Ginanito ko. Mm. Yeah! Mm. Tapos, tapos. Oh, oy, oy. Teka, teka, teka. Nagsasalita pa ako eh. Teka. Oy, sandali lang. Bida din ako dito eh. Teka. Oy, sandali. Samantala, heto ang dalawang paslit. Ginising sila ng napakabangong halimuyak ng bawang sa may sinangag at ang malutong na tilamsikan ng mantika sa pagpiprito ng danggit na pinaparesan ng sariwang pitas na kamatis at sukang may sili. Oo, oo, mga bata. <laughs> Gising na pala kayo. <laughs> Halina at kumain na kayo. Dahil paniguradong magiging mahaba ang ating lalakbayin.
Oh, wow! Mang Bokyo, kailan pa po kayo natutong magluto? Sa hindi nyo kusina.
Naku, masama po yan. Masama po ang mangialam sa hindi ninyo bahay. Dati inuuwi nyo lang yung kutsara tsaka plato. Ngayon, inaari nyo na pati kusina.
Oo nga. Tsaka, napakarami naman po yata ng niluto ninyo. Naku, lagot ka kay Lola Mameng. Nilimas mo ang aming imbak na pagkain.
Diyos mio naman mga bata to. Akala ko pa naman eh mapupuri na ako eh. <laughs> Ah, eh, ba ba bali kasi, katunayan eh, napag-utusan lamang ako ng Lola Maming mo. <laughs> Dahil kailangan na nitong mapadaan sa may malapit na butika. Eh, itinuloy ko lang pagluluto niya. <laughs> O bueno, kumain na kayo. Sige na. Naupo na ang lahat saka sinimulan ang masarap na agahan sa taimtim na panalangin.
Maraming salamat po, Panginoon, sa napakasarap na almusal. At ipagpatawad po ang aming mga kasalanan. Sana po ay patuloy niyo pa po kaming gabayan. Lalong-lalo na po ang aking Lola Mameng, ang aking mga kaibigan, at saka pati na din po si Mang Bokyo sa mabuti niyo pong puso. <laughs> Amen.
Matamis na napangiti ang matandang albularyo na hindi maiwasang mapailing dahil hindi nga ito nagkakamali kung kanino nagmana ang makulit na paslit na walang pagkakaiba sa kanyang pinakamalapit na kaibigan na si David. Hindi nito maiwasang ihambing ang kanilang nakaraan sa dalawang paslit, kawangis, noong sila ay maliliit pa lamang, malapit sa isa't isa at umiiral ang pagmamahalan. Ngunit, hindi talaga sila magkaibigan noong una dahil mas madalas sa kabundukan ang nooy bata pa lamang na si Mang Bokyo upang ito ay umagapay sa kanyang magulang para sa pagbubungkal ng lupa at pagsasaka. Samantalang palagi naman itong nakikita si David na kasama ang mga kaibigan na masayang naglalaro sa may kabukiran. At isang araw, nang isuga ni Bokyo ang kanilang kalabaw, ay nakita niya si David na walang malay. Nasa kanyang palagay ay nahulog ito sa pinakamataas na puno. May hawak itong supot at sa di kalayuan ay ang kanya namang panungkit. Nataranta ang paslit. Hindi malaman ni Bokyo ang kanyang gagawin. Napahawak na lamang ito sa ulo. Wari sumasakit sa labis na pag-iisip.
Ah, Ay, ala, uh, uh, ano, ano, ano na, Bokyo? Uh, ano, pa, pa, paano, paano yung gagawin? Ha? Teka, teka, isip, isip, pag-isip ka, Bokyo. Ha, ha, ano, ano ba to?
Subalit, nang iatras niya ang kanyang mga paa, ay may bigla itong narinig. Tila mga bulong sa kanyang tenga. Nga, nga.
Lumapit ka. Huwag kang matakot. Tumatakbo ang oras. Kumilos ka, Bokyo. Kilos. Kumilos ka.
Na nung una ay hindi niya ito maunawaan. Ngunit kusang kumilos ang kanyang katawan. Nilapitan niya ang walang malay na si David. Tila wala sa sariling itinaas nito ang ulo, saka hinaplos ito sa noo, leeg, upang pakiramdaman ang buhay. Subalit, bakas na sa labi ng batang si David ang pamumutla at walang tanda ng paghinga. Dahil dito, inilabas ni Bokyo ang isang tila kung anong langis mula sa kanyang bulsa. Saka maingat na ipinahid ito sa may ilalim ng ilong. Na ilang sandali lamang at muli nitong narinig ang mga bulong na ayon dito ay kanyang bigkasin ang mga katagang.
Spiraculum vitae, oleo vitalis, aperi oculus tuos.
Dahil dito, biglang umangat ang dibdib ng batang si David, wari isang lobong napupuno ng hangin. At dahan-dahan, nagmulat ito ng mga mata at naghabol ng kanyang paghinga. Sa gitna ng pagkapo nito ay inilibot niya ang kanyang mga mata. Hinahanap ang mga kalaro. Subalit, sa kasamaang palad ay iniwan na pala siya ng mga ito. Mag-isa sa gitna ng kakahuyan. Na kung hindi lamang dumating ang batang si Bokyo ay maaaring maging pataba na lamang ito ng lupa at walang nakakaalam kung ito ay nasaan. At hindi mapawi ang ngiti ni Mang Bokyo habang minamasdan ang pagkukulitan ng dalawang paslit habang binabagtas ang daan patungo sa may lumang sementeryo upang kanilang hagilapin at tuklasin ang misteryo sa buhay ng paring pugot ang ulo. Dinala sila ng madawag na landas patungo sa isang luma at abandonadong simbahan. Nanggigilala sila dahil ngayon lamang nila ito nagisnan mula sa may samot-saring mga kwento lamang. Na ngayon, sila mismo ay narito.
Tahimik. Minamasdan nila ang mga nilulumot na lumang dibuho at rebulto ng mga nalimot na santo. Kung kaya di na sila nag-aksaya pa ng panahon, sinimulan nilang suriin ang buong paligid ng lumang simbahan. Naghiwa-hiwalay sila upang mas mabilis makita ang libingan na kanilang hinahanap. Sandaling natigilan si Mang Bokyo.
Ah, uh, siya nga pala, Potpot. Maitanong ko lamang. Nasa hustong gulang na ang Kuya Mando mo, di ba? At saka, mukha namang kahit di siya gumamit ng ice pick upang tutukan ng mga babae. Mukha namang magugustuhan naman siya. Yung mga kaidaran nga niya eh, may mga asawa na. Eh, ang kuya mo, hindi pa. La, ganun po ba yun, Mang Bokyo? Eh, bakit naman po yung mga kaedad nyo? Nadaanan natin yung mga puntod nila sa may sementeryo. Bakit hindi pa kayo sumunod? Hmm, aray ko, kapatlo akong bata to ah. Che, yun na nga, maghanap na kayo dyan.
Bawat puntod at sulok ay masusi nilang hinahanap ang kanilang pakay. Ngunit
Islaw, sigurado ka ba dito? Dito pa talaga nakalibing yon?
Eh, eh ewan ko. Eh, sabi ni Mang Bokyo, dito daw yun eh. Teka.
Ay naman oh, narito yung sigurado. Sigurado ako. Eh, hanapin niyo ang puntod na may malaking marka ng krus at tiyak. Naroon yun. <laughs> Dali, bilisan natin ang paghanap. Sige na. Eh, baka naman po, Mang Bokyo, hindi talaga pari yun. Malay mo. Tsaka, uy, Islaw, tingnan mo ito. Napakaganda naman ng nakapilang santo. Ang gaganda.
Wow! Oo nga! Sayang naman, napabayaan na lamang sila dito. Tingnan mo oh, ang gaganda.
na hindi natiis ay lumapit pa ang mga ito upang kanilang mahawakan. Nang biglang, lang, lang, lang,
Itigil niyo yan, mga lapastangan.
ika ng isang boses ng lalaki. May hawak itong mahabang pala, nakasuot ng punit-punit na lumang sombrero. Nasa palagay ni Mang Bokyo ay isa itong tagapangalaga o isang sepulturero.
Mga lapastangan, huwag niyong hawakan ang mga lumang santo. Hindi lahat ng kaaya-aya sa inyong mata ay walang bahid ng kasamaan at banal. Ang isang dibuhong wala nang nag-aalay ng dasal ay hindi na ito isang dibuho ng kabanalan, kundi pinamamahayan na lamang ng mga masasamang espiritu ng kadiliman.
Nagkatinginan ang dalawang paslit na si Potpot at Islaw. Nanlalaki ang mga mata na muling ibinalik ang tingin sa nagwiwikang matanda.
At sino kayo? At bakit kayo naririto? Wala nang kayamanang natitira sa lumang simbahang ito. Wala na. Matagal na itong pinagsamantalahan ng mga ganid at tulisan. Umalis kayo!
<laughs> Ah, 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 eh, kaibigan, kaibigan, <laughs> ipagpaumanhin mo ang aming pagpunta rito. Eh, narito lamang kasi kami upang sana ay magtanong-tanong at saka...
Oo nga po. Tsaka, Tatang, ganyan lang po talaga itsura ni Mang Bokyo. Hindi po yan nanguumit, hindi po yan tulisan. Mabait po yan. Katunayan siya pa nga po nagluto ng aming agahan eh. Oo nga po. Siyang tunay. At saka...
Che, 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 che. Tumahimik ka na. Hihirit ka pa eh. Ayos na eh. Mamaya kung ano pa sabihin mo eh. Itong mga batang to. Ah, ah eh. Bu- bu- bueno, kaibigan. Bale kasi Kwan, narito kami para...
Ngunit itinaas ng matanda ang kanyang kamay. Wari pinahihinto ito sa kanyang pagsasalita.
Sandali lamang. Totoo ba? Ikaw si Bokyo. Tama?
Natumango naman si Mang Bokyo at dito ay nagpakilala kung sino nga ba ang kanilang kaharap.
Ako si Andoy. Mula pagkabata ay dito na ako nagising at dito na din malilibing. Hindi mo niyata ako naaalala, Bokyo. Pero mas matalas pa sa bagong hasang guro ang aking memorya. Madalas na kita noong nakikita. Kilala ko ang iyong mga magulang, mga kamag-anak, pati na ang iyong nag-iisang.
Nasiyang pagsulyap nito sa paslit na si Islaw habang nakakabay pa sa kaibigang si Potpot.
Sandali lamang kaibigan. Kung ano man ang kasunod ng iyong sasabihin, ay marapat wag mo nang ituloy. Hindi mainam na muli pang sariwain ang dating pilat, lalo na sa harap ng paslit na hilaw pa sa pagkamulat.
Che, paladesisyon ka rin eh, no? Sigurado ka bang yun agad ang sasabihin ko? Ako eh, kung tuli na ba ang mga yan at huwag tumulad sa iyo at kung saan-saan mo agad isinasama.
Apat, loko-loko to ah. Hoy!
Kaya Potpot, ano ba daw yung pinag-uusapan nila?
Ha? Ay, ibig sabihin ni Tatang, dati daw tindero sa may palengke, si Mang Bokyo.
Ha? Tindero? Tindero naman ng ano?
<laughs> Tindero. Tindero. Eh di, tindero siya lang.
Supot!
Hmm.
Agoy!
Che.
Mang Bokyo naman eh. Makakurot naman sa patilya oh.
Magsitigil nga kayo, mga batang to. Ah, eh, bueno, bueno.
Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Mang Bokyo at inusisa kung ang matandang lalaki ba ay may nalalaman tungkol sa isang lumang libingan ng pari noong panahon ng Kastila. Tila, tila. Ipinukol ng matandang lalaki ang kanyang hawak na pala sa may matigas na lupa. Saka hinimas ang kanyang kulay puting balbas, wari pilit inaalala ang lahat.
Mukhang malalim at masyadong sensitibo ang inyong pakay, sapagkat sa tinagal-tagal ko dito ay iilan lamang ang nakakaalam tungkol sa itinatagong kwento. Ang pari na inilibing na walang ulo. Ngunit para lamang kayong naghahanap ng karayom sa umpok ng mga dayami.
Sapagkat wala sa may sementeryong ito ang labi ng kondenadong pari. Dahil matapos itong patawan ng sentensyang kamatayan ay ibinaon ang kanyang katawan sa isang liblib na kuweba. Labis ang pagkamuhi ng mga huwad na pari dahil sa kanyang pagtuligsa sa mapanakop na kapangyarihan. Itinago sa madla ang balita na ultimo binura sa listahan at talaan ang kanyang pangalan upang ang kanilang kawalanghiyaan ay malinis na mapagtakpan. Kung kaya narito sila Mang Bokyo, Islaw at Potpot. Nakaharap sila ngayon sa isang makapal na guho ng mga bato.
Oh, ka, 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 kaan, kaandoy, Ah, anong ginagawa natin dito? <laughs> Eh, akala ko ba eh.
Yeah! Ha!
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Isang malakas na pagwasiwas ng paghataw gamit ang kanyang mahaba at matigas na pala ang tinamo ni Mang Bokyo. Dahil
<clears throat> Bago ang lahat, dadaan muna kayo sa akin bago ninyo tuluyang masilayan ang inyong hinahanap. Madami na ang nagtangka. Madami na ang mga huwad at mapanlinlang na nilalang ang sumubok upang ito ay pakinabangan. Hindi ko alam para saan at kung papaano nyo ito nalaman. Pero iisa lamang ang aking nasisiguro. Dadaan muna kayo sa landas das, das, ng kamatayan. Yeah! Uh.
itutuloy.